Gutom kayo ngayong alas 12. Yan, kakain na muna kami. Namin ang aming order, guys, na Jollibee. Dahil nagutom kami. You know, si Jollibee delivery. Ayaw na dali niya na. Dahil nagutom si Ann. Ah. Look. Ano, naka-video yung tao, guys. Dahil nagutom si auntie, guys. Ayan na ang kanyang Jollibee. Papakain na naman kami. Ngayong alas 12 ng madaling araw. Ayan na nga, guys. Mga gutom. <laughs> Tagal magbukas ng ano natin. Ayan, meron tayong isang iced tea. Tignan pa natin itong ano, binili pa ni Auntie. Ayan, guys. <gasps> Di mawawala ang french fries.
Jolly hotdog, my favorite.
Okay.
Thank you po. Bye.
Ayan, guys, fries. Jolly hotdog.
Siyempre, may kasamang tissue.
Sa
Sa ayaw ng Jollibee dyan. Ako.
Dalawang rice, gravy.
Dalawang gravy.
Kaway.
Wala, bakit?
Bakit yan? Ganyan lang. Lagayan. Yan.
Ay, walang bakit.
Dalawang ano, guys. Dalawang spicy, dalawang hindi. Yan. Di rin nagutom kami. Ay, yan ang aming food. Kaway kami sa mga madalas magutom ng alas 12.
Mga patay gutom.
Yan. Magutom kayo ngayong alas 12. Yan. Kakain na muna kami.